Sa kalsada na nagpalipas ng magdamag ang ilang motorista sa Antipolo na hindi pa rin makadaan dahil sa baha. Ang ilang tutulong sana sa mga stranded, hindi rin daw makatawid. Live mula sa Marcos Highway, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, ano bang sitwasyon dyan? Gaano karami yung mga stranded pa?
Ruth, sa ngayon nga medyo problemado pa rin yung ilang mga motorista dahil mabagal pa ang traffic. Bunsod yan ng pagbaha dito sa westbound ng Marcos Highway mula yan kagabi pa.
Pa rin ang baha sa Marcos Highway sa Antipolo, kaya't lahat ng motorista pinroblema kung paano makakatawid sa highway at makakauwi sa kani-kanilang mga bahay. Si Roy na galing Cainta, naabutan namin kinukumpuni ang motorsiklo. Nasira kasi ang makina ng motor niya matapos mababad sa tubig baha. Problema tuloy niya kung paano makakauwi sa Baras.
Eh, itinulak ko sa may baha kasi masyado malalim. Then, bigla may dumaan na kotse, ragasa, ngayon, sabuyan ng tubig yung ano, buong motor ko. Then yun, bigla na lang siya hindi nag-start.
Si Gerson naman, apat na oras nang tinutulak ang motorsiklo kahit abot bewang na ang baha. Galing pa raw siyang Quezon City at pauwi na sa Baras, Rizal.
Sir, medyo matagal humupa yung tubig eh. O tsaka kanina pa kami dyan, mga alas onse. Anong oras na oh. Eh, kung di susuong, wala. Baka hindi makauwi. May naghihintay pa.
Ang magkakamag-anak namang ito, susubukan sana i-rescue ang kasamahan raw nilang stranded ang sasakyan sa mataas na baha. Pero nang makitang hindi humupa ang baha, tila napaatras sila.
Alas singko pa ng hapon. Oh, eh, kaya po ngayon nung paandar na ayaw nang umandar kaya punta namin. Titingnan nga namin kung makakalusot na para makabiyahe, makauwi na.
Bukod sa Marcos Highway, binaha rin ng ilang parte ng Antipolo. Inabot ng gabi ang rescue operations ng Antipolo L G U at P N P para siguraduhin walang natrap ng mga residente. Sa subdivision ngang ito, hanggang dibdib na ang baha dahil sa lakas ng ulan. Nakadagdag sa pagtaas ng tubig ang Marikina River na malapit lang sa kanila. Hindi bababa sa tatlong daang bahay ang apektado at agarang inilikas ang mga residente sa evacuation center.
Medyo mahirap nung una kasi na-delay yung medyo natagalin yung pag-rescue kasi malalim nga tapos yung biglaan yung baha. Ito, sumabay yung pagbukas ng Marikina River. Pumasok sa amin dito sa subdivision yung tubig sa Marikina.
Umabot naman sa dalawang daan at limampung pamilya ang inilikas. Inaalam pa kung magkano ang kabuuang halaga ng mga nasirang ari-arian dahil sa pagbaha.
Ruth, sa ngayon nga medyo mabagal pa rin yung daloy ng trapiko dito sa westbound. Yan ay dahil yung mga motorista ay nag-hesitate kaya na- nasasakop nila yung isang gilid, no? Hindi nila matansya kung gusto na ba nilang lumusong o hindi pa dahil nga patuloy pa rin ang pagbaha dito sa lugar. Sa ngayon naman, medyo nakikita na ang araw at sana nga daw eh magtuloy-tuloy na at humupa na ang baha ayon sa mga motorista. At yan ang latest mula dito sa Antipolo. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Ian Suyu.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.